Nirape ako ng ex-boyfriend ko dahil may bago na ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mia. I'm a working college student and I have a boyfriend na itago niyo na lang sa pangalang Aljun. Etong boyfriend ko na to, nakilala ko siya nung nakipaghiwalay sa akin yung ex ko. Naitago niyo na lang sa pangalang Raymond. Masaya naman kami noon. Hanggang sa isang araw sinabi niya na ayaw na niya. Yes. Ayaw na niya. Hindi na daw siya masaya sa akin. Sa pagkakaalam ko naman, lahat ng gusto ko o gusto niya, binigay ko. Maski yung sarili ko, ibinigay ko ng buong buo para sa kanya. Para maging masaya yung relasyon namin. Pero wala pa rin. Iniwan niya pa rin ako. At ako pa yung pinagmukha niyang masama sa paningin ng ibang tao. Mahal ko siya. Sobrang minahal ko si Aljun. Nagpakababa ako. Hinabol ko siya. Sinubukan kong magmakaawa na sana ayusin pa namin ang relasyon namin. Pero wala na talaga. Itinapon niya na lang ako na para bang laruan na matapos niyang paglaruan at pagsawaan. Itatapon na lang ng basta-basta.
And then one day, pumunta ako sa apartment niya. And then, napasilip ako from his small window. And I saw him. I saw him kasama ang ibang babae. Hinahalikan niya yung girl. Pinipigilan kong hindi umiyak at huwag gumawa ng ingay. Pinipigilan ko ang sarili ko. Pinapakalma ko yung sarili ko pero talaga yatang mahina ang loob ko. Hindi ko na namalayan. Tumulo na pala ang mga luha ko. At medyo nag-iingay na ako dahil sa pag-iyak ko. Napatingin siya sa akin, but he ignored me. He refused na pansinin ako. Tapos, parang inaya na niya yung kasama niyang babae na umalis. While ako, nandoon pa rin, nakatayo. Umiiyak. Iniisip ko na sana, sana bumuka yung lupa at lamunin na lang ako. Kasi ang tanga ko eh. Ang tanga-tanga ko. Sa 2 taon na relasyon namin, hindi pala siya seryoso sa akin. Nasira ang puso ko noon. Dumaan ng mga araw at buwan. Buti na lang, nakilala ko si Aljun. Pinasaya niya ako. Kinaibigan niya ako. Hindi ko alam pero sa tuwing kasama ko siya, ang saya-saya ko. Nakakalimutan ko yung ginawa sa akin ng ex ko. At lumipas ang mga araw, niligawan niya ako. Hanggang sa naging kami na, nakalimutan ko na yung ex ko. Yung kirot, nawala na. Aljun makes me happy every single day. Lagi siyang nag-e-effort. Lagi niya akong pinapasaya araw-araw.
Meron yung times na nag-aaway kami pero nagkakabati rin naman. And by the way, 2 years na kami this April. Until dumating ang isang gabi na hindi ko akalaing mangyayari sa buhay ko. Pauwi na ako galing work. Nag-text sa akin si Aljun na hindi niya ako masusundo kasi nag-OT siya sa work niya. So ayun, nag-decide akong mag-commute na lang. Naghintay ako ng taxi, pero minamalas yata ako. Kasi wala man lang dumadaang taxi ng gabing yun. Tapos biglang nag-iba yung pakiramdam ko na para bang kinakabahan ako, na para bang may masamang mangyayari. Pero inignore ko lang. Hanggang sa awa ng Diyos, may taxi na. So ayun, sumakay ako. Sasabihin ko na sana kung saan ako pupunta pero nagulat na lang ako nang makita ko yung pamilyar na mukha ng driver ng taxi. Ang driver ng taxi ay ang ex ko. Kinausap niya ako. Sinabihan niya ako na, ang ganda mo pa rin, hindi ka pa rin nagbabago. Ako, habang sinabi niya yun, tahimik lang, pero gulat pa rin ako. Tapos biglang sabi niya, "Oh, bakit di ka umiimik? Hindi mo ba ako na-miss?" Nakalimutan ko na siya eh. Pero bakit ganito yung nararamdaman ko? Kumikirot yung puso ko. Ang nasabi ko na lang sa kanya, itigil mo ang sasakyan, bababa na ako. But he refused. Hindi niya itinigil. Tapos sabi niya, bakit ko ititigil? Eh gusto pa kitang makasama. Sabik na sabik pa naman ako sa'yo.
Nung sinabi niya yun, kinabahan na ako. Ang nasabi ko na lang, itigil mo na sabi. Tumawa lang siya ng sarcastic. At biglang sambit ng, balita ko may bago ka na. Ang bilis mo naman akong makalimutan. At sumagot ako sa kanya ng, Raymond, it's been 2 years. Please naman, tama na. Ikaw yung nakipaghiwalay sa akin. Stop acting na parang ikaw yung nasaktan at iniwan. And from there, he stopped the car. Nilock niya yung pintuan ng taxi. At pagkatapos tumabi siya sa akin. And then he said, Mia, mahal pa rin kita. He held my hand. At tipong hahalikan ako pero bago pa mangyari yon, kinuha ko yung kamay ko at sinampal ko sa kanya. Oo, sinampal ko siya. Nagalit siya. Hinawakan niya ng mahigpit ang mga kamay ko. And he started kissing me. He started to my face, pababa sa leeg ko. Hanggang sa pababa ng pababa. Pinilit kong makawala sa pagkakahawak niya. Umiiyak na ako habang sinasabi sa kanya na please Raymond, tama na. Tama na. At doon sa mismong taxi na yun, sumisigaw ako ng tulong. Tulong. Paulit-ulit akong sumisigaw. Pero walang nakakarinig sa akin. Dinala niya ako sa isang lugar na walang tao, madilim. I felt so helpless. Pinipilit kong lumaban pero sinuntok niya yung sikmura ko. Wala na akong laban. Nanghihina ako sa sobrang sakit ng pagkakasuntok niya. At pagkatapos, hinubad niya ang mga suot ko.
Naubos ang lakas ko. And he started to rape me. I was really crying so hard. At nagtatanong sa utak, anong ginagawa ko? At pagkatapos nun, nagawa niya pa akong ihatid sa harap ng bahay namin. Tulala lang ako. Balisa. Wala sa sarili. Agad-agad akong bumaba ng sasakyan. At narinig ko na lang yung sinabi niyang, "Ang sarap mo pa rin," bago siya umalis. Tuloy-tuloy akong pumasok sa bahay namin habang umiiyak. Tinitingnan ko yung cellphone ko. Ang daming missed calls at messages ni Aljo. At habang nakikita ko yung mga yon, umiiyak ako. Kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Paano ako magsisimula ulit? Anong gagawin ko? Sasabihin ko ba to sa boyfriend ko na nirape ako ng ex-boyfriend ko, o itatago ko na lang to na parang walang nangyari? Tulungan niyo naman ako.